Mga kabonax, wara, wara gid. Nagbatsyag ang raspador. <laughs> Nakas!
Kay awat ang iba nga niyog. So, ano na ba? Itakta na lang hinay-hinayan. Ay, pobre, maraspador naman.
Drop it.
So, hi mga kabonax! For now, maadto kita sa may kaumahan nanda para nga magkaon ka niyog, mangulabo kita. So, let's go! Kabonax, ridya kita sa kaumahan nanda. Hi mga kabonax, ridya kita tulad sa kaumahan nanda para nga mangulabo. So, kita ninyo sa mga kilid-kilid, mga niyog, amo ra ang aton nga sakaon. Siyempre, hindi ako masaka. Gusto niyo masaka ako, no? <laughs> Huli na tayo ng dating may nagasaka. <laughs> Mga kabonax, nahuli tayo ng dating may nagasaka. Ringali, abi ko, makasaka pa ako. Ito na ba? Okay, mga kabonax, bisan ang ayam, excited, gusto mangulabo. <laughs> Cookie, you okay?
So mga kabonax, ang niyog nga ready rin ikanon, dapat kano ang buli na. <laughs> Ang buli kaniyog, wara nagabuslo or nagasalop, dapat tsaktuhan lang. Okay.
Bi, Bi, ikaw guro pa muna oh. Ikaw.
So mga kabonax,
Ah, muna.
so mga kabonax, kay hindi kita mapuslan magsaka kag magduka kaniyog, mangkudkod na lang kita. So instant manugkudkod kita tulad. So, para lantawa lang ninyo. Kag try ninyo di ako galantaw kamo kung may niyog kamo. <laughs> Char!
Nami ang niyog, kay man hindi sipunon. Sino sipunon ikaw?
Ay, maan di kadlot ang raspador. <laughs> Nagatiko! Nagatiko ang raspador gabatsyag. Ay, pastilan. Mga kabonax, budlay kamo pasadya.
Budlay ka mo pasadyahon. Ay, ay, nagabatyag. Pati ang paya nagadara. Sige lang. Ano gid man re? Nami ko gyapon. Ano sinarusan puti?
So, lawid ka ba gawa nga krudkudo natin dyan? So, watch lang kamo. Bulig-bulig. <laughs> Video-video ko lang dyan, bulig-bulig man eh. Walang ambag sa lipunan.
Ang raspador nagadunglay. Sige lang tangso. Agi.
Mga kabonax, wala, wala gid. Nagbatsyag ang raspador. <laughs> Nakas! Kay awot ang iba nga niyog. So, ano to dyan ba? Itakad talaga ginahinayan. Ay, pobre man raspador naman.
Videoan ka rin ba matuod?
So, nagpabulos ako ka mga kabonax kay man gabi rin din kahigong iba talaga pungko-pungko lang dyan. So, tanara man nagkagod. Ano sa feeling?
Do.
Tanggal na. <laughs> Kagatak sa screen ka cellphone.
May mga tambay.
So, mga kabonax, mga tambay, tawag yung mga manugtanga lang, wala ti ambag sa lipunan, sanda kara. Na, uh, walang ambag sa lipunan.
Nagtanong.
Walang ambag sa lipunan, tanga lang. Ba, nagamukbang ang mga ayam. Meet Sansay, Cookie, and Aiming. Say hi, Aiming. Hi. <laughs> Di maistorbo. Oh, grabe mukbang ni Cookie ba? Nagsaka dyan kina sa niyog.
Bro, bro, ka video. Mas mapayo tas may ano to, may anilawan.
Uh, sa may anilawan.
Bro,
Okay mga kabonax, pag wala ta naabot nga manug-uli kami rin. <laughs> Hi! So hi mga kabonax. Um, invite lang tayo.